Hello guys, good morning. Maaga pala umalis yung aking amo kaya binilin niya sa akin na nagsalang siya ng mga labahin sa washing machine at huwag ko daw kalimutan na isampay. At ako naman masunurin ay pagkagising ko ay dumiretso na kagad ako dito sa uh, conservatory kung saan nyo nakalagay yung washing machine at ito minadali kong tanggalin yung mga nilabhan sa loob ng washing machine. At yun nga, napansin ko na parang hindi, parang tuyong-tuyo yung labahan, parang at hindi at nalabhan yung mga damit. Kaya yun, tiningnan ko yung sampayan at wala naman bagong sinampay. Ay namoy ko yung damit. Yun nga, hindi, hindi nga pala nalabhan talaga yung damit. Nakalimutan siguro i-on yung washing machine. Kaya ito, binalik ko yung mga labahan uli sa loob at nilagyan ng sabon at fabric conditioner. Ito talagang amo ko kung saan na makapagsampay ka na, makapa, para mat, minamadali mo isampay para matuyo kagad yung mga labahan. Yun pala eh, naprank ako. Hindi pala niya na-on yung, yung washing machine siguro sa sobrang mag, pagmamadali niya at ibinilin niya lang sa akin na isampay ko. Yun pala ay gagawin ko pala ay maglaba pa at i-on pa yung washing machine. Ayan nga, at tiningnan ko yung setting ng mga ng washing machine at sigurado siguraduhin na tama yung setting at bago ko ito i- i-turn on ng washing machine. Ayun guys, naprank ako ng aking amo. Ayan, hintayin lang natin matapos at magsampay ulit. Twink twink. Na, it's a prank. Maraming salamat pa sa panonood at mag-subscribe. Huwag kalimutan mag-subscribe.
Ace, come on.
Thank you guys. Bye-bye.